Aralin sa Filipino 8, Panitikan sa Panahon ng Komonwelt. Maikling Kwento, Lupang Tinubuan, ni Narciso G. Reyes. Ang tren ay tumunog sa gitna ng salisalimuot ng mga ingay. Sigawan ang mga batang nagtitinda ng mga babasahin. Tribune, Mama, Tribune. May nagtatanong, taliba. Ubos na po. Liwayway, bagong labas. Ngumiti ka naman, Ben. Hindi naman ako magtatagal doon at susulat ako araw-araw. Maligayang paglalakbay, Ginang Enriquez. Ang pases mo, Kiko, baka mawaglit. Gisela, sabihin mo sa mahal na araw na kami uuwi. Timyong, huwag mong mabitiw-bitiwan ang mga supot na iyan. Nagkalat ang mga magnanakaw. Mag-ingat ka. Kumusta na lang kay Ka Owen. Ang tren ay nabuhay at dahan-dahang kumilos. Naiwan sa likuran nina Danding ang takip-silim ng Tutuban at sila'y napagitna sa malayang hangin at sa liwanag ng umaga. Huminga ng maluwag ang kanyang tiya Juana at ang sabi, "Salamat at tayo nakatulak na rin kay init doon sa istasyon." Samantala, ang kanyang tiyo Gorio ay nakadungaw at nagmamasid sa mga bahay at halaman na dinaraanan. Ang galaw ng makina ngayon ay mabilis na at tugma-tugma, tila pintig ng isang pusong wala ng alinlangan. Napawing tila ulap sa isip ni Danding ang gulo at ingay ng pag-alis at lumitaw ang pakay ng kanilang pag-uwi sa Malawig. Nagsasalita na naman ang kanyang tiya Juana. Ang namatay ay ang tata Inong mo, pamangkin ng iyong Lola Asyang, at pinsan namin ng iyong ama. Mabait siyang tao nung siya'y nabubuhay pa. Si Danding ay sinagian ng lungkot, bagamat hindi niya nakita kailanman ang namatay na kamag-anak. Ang pagkabanggit sa kanyang ama ang tumimo sa ilang bahagi ng kanyang puso at naglapit sa kanyang damdamin ang hindi kilalang patay. Naalala niya na sa Malawig ipinanganak, lumaki at nagkaisip ang kanyang ama. Bumaling siya sa kanyang tiya Juana at itinanong kung ano ang anyo ng nayong iyon, kung mayaman o Sa lahat ng bagay sa paligid-ligid. Kay rami pala niyang kamag-anak doon. Hindi mapatid-patid ang pagpapakilala ng kanyang tiya Juana. Sila ang iyong Lolo Tasyo at sila ang iyong Lola Ines. Ang mga pinsan mong sina Juan, Siling, Maria at Asyas. Ang iyong Nana Bito, ang iyong Tata Inteng. Mga kamag-anak na malapit at malayo, tunay at hawa lamang, matatanda at mga bata. Ang lahat yata ng tao sa bahay, buhat sa mga nangasaupo ng hagdan hanggang nangasa loob ay pawang kamag-anak ni Danding. Buti na lamang at likas na sarat ang ilong ko, kung hindi ay pulpul marahil ngayon ang nasa loob niya.
Sa mesang kalapit. Binuksan iyon at pinagmuni-muni ang mahiwaga at makapangyarihang kaugnayan ng dugo na nagbubuklod ng mga tao. Pagkakain ng tanghalian, ay nanaog si Danding at nagtungo sa bukid sa may likuran ng bahay. Nakaraan na ang panahon ng paggapas at naimandala na ang ani. Malinis ang hubad na lupa na naglalatang sa init ng araw. Naupo si Danding sa ilalim ng isang pulutong ng mga punong kawayan at nagmasid sa paligid-ligid. Hindi kalayuan, sa gawing kaliwa niya ay naroon ang kanyang Lolo Tasyo na nagkakayas ng kawayan. Ang talim ng matanda ay tila hiyas na kumikislap sa araw. Tumindig si Danding at lumapit sa matanda. Si Lolo Tasyo ang unang nagsalita. Kapares ka ng iyong ama. Bakit po? Balisa ka sa gitna ng karamihan, ibig mo ba ang nag-iisa? May mga sandali pong kailangan ng tao ang mapag-isa. Nasaksihan po ba ninyo ang kanyang kabataan? Napahalakhak si Lolo Tasyo. Hahaha, nasaksihan ang batang ito. Ako ang nagbao ng inuna ng ama mo. Ako ang gumawa ng una niyang laruan. Naulila agad siya sa ama. Tumayo bigla si Lolo Tasyo at itinuro ng itak ang hangganan ng bukid. Doon siya malimit magpalipad ng saranggola noong bata pa siyang munti. At sa kabilang pitak, doon siya nahulog sa kalabaw nang minsang sumama siya sa akin sa pag-araro. Nasaktan siya noon, ang akala ko'y hindi siya titigil sa kaiiyak.
At sa itaas ng punong ito, pinaakyat ko at pinagtago ang ama mo. Isang hapon, nung kainitan ng himagsikan, nang mabalitaang may mga huramentadong Kastila na paparito. At doon sa kinauupuan mo kanina, doon niya isinulat ang kauna-unahan niyang tula, isang maikling papuri sa kagandahan ng isa sa mga dalagang nakilala niya sa bayan. May tagong kapilyuhan ang ama mo. Ang dalaga po bang iyan ang naging sanhi ng pagkakaluwas niya sa Maynila? Sagot naman ni Lolo Tasyo, oo. Nahuli sila sa tabi ng isang mandalang palay. Tanong ni Danding, nahuli po? At natigilan si Lolo Tasyo na tila nalalasap sa alaala ang mga nangyari. Oo, sa liwanag ng ilang aandap-andap na bituin. Marami pang ibig itanong si Danding, ngunit naalala niya ang patay at ang mga tao sa bahay. Baka hinahanap na siya. Unti-unting pinutol niya ang pag-uusap nina Lolo Tasyo at iniwan ang matanda sa mga alaala nito. Ano ang pinanonood mo sa bukid? Ang usisang biro ng isa sa bagong tuklas niyang pinsan. Ang araw, ang tugon ni Danding, sabay pikit sa mga mata niyang naninibago at hindi halos makakita sa agaw dilim na tila nakalambong sa bahay. Handa na ang hukay. Wala na ang nalalabi kundi ang paghulog at pagtatabon sa kabaong. Ngunit nang huling sandali ay binuksang muli ang takip sa tapat ng mukha ng bangkay upang ito'y minsan pang masulyapan ng mga naulila. Nabasag ang katahimikan at naghari ang impit ng mga hikbi at ang mga piping panangis na higit na makadurog puso kaysa maingay. Pinagtiim ni Danding ang kanyang mga bagang, ngunit sa kabila ng kanyang pagtitimpi ay naramdaman niyang nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Sandali nag-ulap ang lahat ng kanyang paningin. Nilunod ang kanyang puso ng matinding dalamhati at ng malabong pakiramdam na siya man ay dumaranas ng isang uri ng kamatayan. Balisa at nagsisikip ang dibdib ng damdaming ito, si Danding ay dahan-dahang lumayo at nagpaunang bumalik sa bahay. Ibig niyang mapag-isa, kaya't nang makita niyang may taong naiwan sa bahay, ay patalilis siyang nagtungo sa bukid. Lumulubog na ang araw at nagsisimula nang lumamig ang hangin. Ang abuhing kamay ng takip silim ay nakaamba na sa himpapawid. Tumigil si Danding sa tabi ng pulutong ng mga kawayan at pinahid ang pawis sa kanyang mukha at liig.
Ang kapayapaan ng bukid ay tila kamay ng isang inang humahaplos sa nag-iinit na noo ni Danding. Humiga siya ng malalim, umupo sa lupa, at ipinikit ang mga mata. Dahan-dahang inunat niya ang kanyang mga paa. Itinukod sa lupa ang mga palad, tumingala, at binayaang maglaro sa ligalig niyang mukha ang banayad na hangin. Kay lamig at kay bango ng hanging iyon, unti-unti siyang pinanawa ng lumbay at agam-agam, at natiwasay ang pagod niyang katawan. Sa kapirasong lupang ito na siyang sinilangan ng ama niya, ay napanatag ang kanyang puso. Palakas ng palakas ang hangin na nagtataglay ng amoy ng lupa at kay bango ng nakamandalang palay. Naalala ni Danding ang mga kwento ni Lolo Tasyo tungkol sa kanyang ama at siya'y napangiti ng lihim. Ang pagsasaranggola sa bukid, ang pagkahulog sa kalabaw, ang pagtago sa mga Kastila, at ang pagsulat ng tula. Dalaga sa bunto ng palay, ang lahat ay nanariwa sa kanyang gunita. Tumawa ng marahan si Danding at pinag-igi pang lalo ang pagkakasalampak niya sa lupa. Sa sandaling iyon ay tila hawak ni Danding sa palad ang lihim na tinatawag na pag-ibig sa lupang tinubuan. Naunawaan niya kung bakit ang pagkakataon sa ibang bansa ay napakabigat na parusa at kung bakit ang mga nawawalay na anak ay sumasalunga sa bagyo at baha mauwi lamang sa ina ng bayan. Kung bakit walang atubiling naghain ng dugo sina Rizal at Bonifacio. Sa kabila ng mga magigiting na pangungusap ng pambihirang mga pagmamalasakit at ng kamatayan ng mga bayani ay nasulyapan ni Danding ang kapirasong lupa na kinatitirikan ng kanilang mga tahanan, kinabubuhayan ng kanilang mga kamag-anak, kasalo sa kanilang mga lihim at nagtatago na pamana ng kanilang mga angkan, muli siyang napangiti. Sa dako ng bahay ay nakarinig siya ng mga tinig na nauulinigan niya tinawag ang kanyang pangalan. Dahan-dahan siyang tumayo. Gabi na. Kagat na ng dilim ang lahat ng dako. Walang buwan at may kadiliman ang langit. Ngunit nababanaagan pa niya ang dulo ng mga kawayang nakapanood ng paglikha ng unang tula ng kanyang ama. At ang ilang aandap-andap na bituing saksi ng unang pag-ibig nito.